Ang nagbabantang pagsusulit, banal na katarungan sa gitna ng korupsyon sa Pilipinas. Sa puso ng Pilipinas may isang bagyo na nagbabanta. Hindi ito isang bagyo, kundi isang unos ng katotohanan na pinukaw ng walang humpay na ihip ng imbestigasyon sa malalim na korupsyon na sumasalot sa mga pundasyon nito. Sa panahong ito, ang mga sinaunang salita ay umaalingawngaw ng may bagong pagkaapurahan na nag-aalok ng parehong aliw at isang malinaw na babala. Ngunit ikaw, O Panginoon ng mga hukbo na humahatol ng matuwid, na sumusubok ng puso at isip, ipakita mo sa akin ang iyong paghihiganti sa kanila, sapagkat ipinagkatiwala ko sa iyo ang aking usapin. Jeremias eleven twenty. Hindi lamang ito mga salita, nung ito ay isang sigaw mula sa kaluluwa, isang pakiusap para sa banal na pamamagitan sa isang bansang nalulunod sa panlilinlang. Ang mga tiwaling politiko na ang mga kamay ay nabahiran ng yaman ng mga tao, ang mga sakim na opisyal ng gobyerno na nagpapakasawa sa tiwala ng publiko, at ang mga walang prinsipyong kontratista na nagtatayo ng mga imperyo sa mga pundasyon ng pandaraya, lahat ay nakatayo sa anino ng isang pagsusulit. Yung pahayag two twenty-three ay naghahagis ng isang nakatutusok na liwanag sa kadilimang ito. At papatayin ko ang kaniyang mga anak, at malalaman ng lahat ng mga iglesia na ako ang siyang sumisiyasat ng mga pag-iisip at mga puso, at bibigyan ko ang bawat isa sa inyo ng ayon sa inyong mga gawa. Hindi ito isang Diyos ng kawalang interes, kundi isa na nakakakita, nakakaalam at kumikilos. Bawat lihim na kasunduan, bawat nakatagong account, bawat pinalsipikang dokumento ay inilalantad sa kanyang mga mata. Ang investigasyon na nagaganap sa Pilipinas ay higit pa sa isang legal na proseso. Ito ay isang moral na larangan ng digmaan. Bawat nalantad na iskandalo, bawat ginawang pag-aresto, ay isang patunay sa nagtatagal na diwa ng tao na tumatangging patahimikin. Ngunit higit pa sa mga korte at mga headline, mayroong isang mas malalim, espiritual na dimensyon na gumaganap para sa mga nagkatiwala ng kanilang usapin sa Panginoon. Ang mga salita ni Jeremias ay nag-aalok ng pag-asa. Maaaring maantala ang katarungan, ngunit hindi ito ipagkakait. Ang mga gulong ng banal na katarungan ay umiikot ng mabagal, ngunit gumiling ang mga ito ng napakatindi. At para sa mga gumagawa ng korupsyon, ang babala ng pahayag ay malinaw. Hahanapin kayo ng inyong mga gawa. Sa Pilipinas, ang paglaban sa korupsyon ay isang paglaban para sa kaluluwa ng bansa. Ruway isang labanan sa pagitan ng liwanag at dilim, katotohanan at kasinungalingan, katarungan at kawalan ng parusa. Habang nagpapatuloy ang investigasyon, naway ang mga salita ni Jeremias at pahayag ay magsilbing isang tanglaw na gumagabay sa bansa tungo sa isang kinabukasan kung saan naghahari ang integridad at wala ng korupsyon. Ang pagsusulit ay malapit na. Manalangin po tayo, makapangyarihang Diyos. Lumalapit po kami sa iyo na nabibigatan sa korupsyon na sumasalot sa aming minamahal na Pilipinas. Dalangin po namin na ang katarungan ay mapabilis na bumaba sa mga nagsasamantala sa aming bansa at sa aming mga mamamayan. Ilantad mo po ang kanilang mga pakana, papanagutin sila at ibalik ang kanilang ninakaw.
Palakasin mo po ang aming mga investigador, hukom, at pinuno upang kumilos ng may matatag na integridad. Gabayan mo po sila upang buwagin ang malalalim na ugat ng korupsyon at bumuo ng isang bansa kung saan manaig ang katapatan. Pagalingin mo po ang aming lupain, O Panginoon. Bigyan mo po ng inspirasyon ang bawat Pilipino na tanggihan ang korupsyon at yakapin ang katuwiran. Naway ang Pilipinas ay lumiwanag bilang isang tanglaw ng katarungan, integridad at pag-asa para sa lahat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Like, share, follow, comment, subscribe.